Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Ito na ngayon ang ating microcarpa na pinakapit natin sa kahoy. Antigong kahoy. Ayan mga kabugi kabonsai. Napabayaan na natin. Nag-wild na siya. Yung mga binalatan natin noon, nagkaugat na. Ayan, may mga ugat na. Masyado nang napabayaan. Ang gagawin natin ay puputulin natin yan at ililipat mga kabugi kabonsai. Ayan. Dami niyang ugat oh. Dito tayo nagbalat noon. Ito putol na rin. Yung binalatan natin, may ugat na. Ayos, ayos natin ngayon yan mga kabugi kabonsai. Uunahin natin sa taas. May ugat na. Masyado nang mataba.
Puputulin na natin yon. Itatanim din natin mga kabugi kabonsai para di sayang. Ito na ngayon mga kabugi kabonsai. Aayusin na natin para panibagong sanga ang lalabas. Sagad na natin dito. Pag may nagawa na tayong bonsai pot mga kabugi kabonsai, ay ililipat na natin ito. I-expose na natin yung kahoy. Ayan. Kapit na kapit na siya. Mas maganda kung naka-expose itong antigong kahoy. Hindi pa lumabas yung ugat niya. Abangan nyo na lang paglilipat natin. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Sana nagustuhan nyo itong aking bonsai microcarpa. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Bye bye.